Tama na ang gulo at pag-usapan na lang ng pamilya. Ito ang suwestyon ng ilang mga barangay officials ng Barangay Tuburan, Tulunan, Cotabato, kaugnay sa away sa lupa at ari-arian ng mag-amang Ramon at Nathan Floresta. Nababahala kasi sila lalo pat karamihan sa mga empleyadong nasa lugar ay pawang mga residente ng Tuburan. Wala namang ninanais ang mga ito kundi ang maghanap buhay lamang at naway hindi na madamay sa gulo ng pamilya.
Ang pangita sa mga tao diya nga nagatrabaho din na siyempre makasahod, makabuhi sa pamilya. Pero kung sa gubot gusto namo sir nang wala lay gubot god. Murag ang hitabo man gud siyempre sa kami sa barangay sir, mediator lang yun mi sa mga kuan, pero dili man mi maingon nga dapat mao ninyo inyong himuon, mao na inyo, kay wala man pud ta kabalo, kay mao lagi ingon nila nga di man mi angay nga mang, manghilabot kay siyempre ang problema naa naman nila, gisangat naman nila sa husgado.
Maging ang mga residente sa lugar ay hindi maiwasang mabahala. Umaasa silang mariresolba ng pamilya ang issue at sila-sila lang din naman ang makakatulong na magkaayos.
Ti nakakabot na mong kalinaw tapos mabalik na pod. Nakakulba naman.
Ang bata, siya gid ang magpalapit sa tatay kaysa tawag nga tatay siya. Magpakig-ilob sa iya nga ano, nga tatay. Para nga kung ma masulbad nila ang area pod diri, ang farm pod nila diri sa Tuburan, masulbad pod.
Uh, maghinangpanay lang, magintindihanay, magpaubos. Para nga uh, ang relasyon hindi ma maglayo, hindi maguba. Ang magpamilya hindi gid mag maglainay sang buot.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.